Mga kapuso, sa pagsud na sa Ber months, sugod na usab nga gidisplay ang mga parol nga gipamaligya dinhi sa ato. Gikan pa sa Pampanga ug ubang bahin sa Luzon ang mga naggama niini. Ani ang report.
Kinsa ang di madani sa mabulukon kaayo nga mga suga timailhan sa nagsingabot nga selebrasyon. Matod sa nagduma, naabot na ang ilang mga stocks nga giship gikan pa sa Luzon. Ang miabot nga mga Pampanga lanterns gikinahanglan pa hinuong tauran og Christmas lights.
Quality po talaga. Talagang binubusisi po namin ng maigi kasi para po din po masatisfy yung customer kasi hindi naman po ano yung parol talaga. Kilala na po kami, so kailangan po talaga yung quality namin ang pinapaganda po talaga ng maigi.
Matod sa namaligya, halos way pagsaka sa presyo sa ilang mga tinda karong tuiga. Ang labing gamay nga parol, 13 inches, tag 900 pesos. 1,800 ang 20 inches nga parol, samtang 3,500 pesos ang 24 inches. Ang labing dako, 6,500 pesos, 44 inches.
Kahit tumaas po yung mga materyales po talaga sa paggawa ng parol, pero yung presyo po namin, di po namin tinataas basta-basta kasi unang-una yung mga customer, yun na po talaga yung kilala nilang price. May times po na magtataas pero hindi naman, wala pa naman pong order sa amin.
Mamahimo sab sila nga mo customize sa ilang order ug mo repair sa ilang mga produkto nga nabaligya kaniadto. Layo pa man ang Pasko, apan karon pa lang kuno inanay nang nabatyagan ang diwa niini. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno,
GMA Regional TV Live.